So ayun mga gawiks, tayo ay gagawa ng saranggola ulit ngayon dahil sa uso ang saranggola, summertime at mahangin. So ito yung ating gagawin ngayon na saranggola mga gawiks, itong mga stick na to na ating handa ngayon, no. So tayo ay magtatali dito. Ayan, tatali lang muna natin to mga gawiks, no. Ito ay may tali tayong nakahanda. So tali-tali lang para makabuo tayo ng saranggola. So ito mga gawiks, ang style nito ay yung parang si paniki. So ito mga gawiks ay sukatin lang natin na nasa gitna siya, no. Ayan. Gitna lang natin para sure tayo na balance yung kanyang bigat. So yan, okay na yan mga gawiks. So pagkatapos natin ito ay yung dalawa naman na parang pakpak niya ang ating itatali mga gawiks. So yan, puputulin lang natin to. So ito yung dalawang pakpak niya mga gawiks na ating buuin, no. Ayan. So yan ay ating subukan lang kung tayo ay yan na nga makagawa ng paniki style bat. Kumbaga sa English ay bat. So yan.
So ito na ngayon mga gawiks, yung ating porma ng ating gagawin saranggola, no? Natapos na natin. So lagyan na natin to ng pandikit mga gawiks para ididikit na natin dito sa plastic natin, plastic bag ng basura. Yan yung ating hinanda, no? Para yan ay atin ang ididikit. So yan, ganyan siya mga gawiks. Yan. So lagyan natin. Lagyan natin to ng pandikit, no? Yung kabilang side lang muna mga gawiks ang lagyan natin. So dito, ayan. So, lagyan na natin idikit sa plastic mga gawiks. So yan na mga gawiks, no? Yan ay idikit na natin at natapos na natin na lagyan ang pandikit. So dito, yan sa gitna natin pantay yan. So yan na ngayon mga gawiks ay atin ang putulin. Patay ng cutter, gunting o ano man. Putulin natin. Gupitin na natin ito mga gawiks. Yung ating plastic no. Ating style. Ano yun?
Gawiks, sa kabila naman tayo ngayon, no? Ayan, natapos natin yung kabila at yung kabilang side naman ngayon ang ating lagyan. So ayan na yung style natin. So lagyan natin ng pandikit yung kabila mga gawiks. Dito. Ayan. So ito na ngayon mga gawiks, natapos na natin. Tapos na natin lagay ng pandikit yung ating plastic ay ididikit na natin. So ayan na siya. At siyempre yan ay tabasin pa natin, no? Ito na ngayon mga gawiks, yung natapos natin nagawa na saranggola, no. Ayan, tayo ay nakatapos din. Ayan, kinabit natin yung kanyang cover, no, yung itim na plastic bag ng garbage. Ayan. So nilagyan natin dito ng design sa may gilid mga gawiks, no. Ayan. Tinapalan natin yan sa palawit dito sa magkabilang gilid para magmukhang parang tunay <laughs> na. Ayan, si Bat. Ayan, Batman ang style. Ayan mga gawiks. At yan ay ating subukan ngayon. Akyat tayo doon sa bubong, no, doon sa taas, dahil doon tayo magpapalipad nito. So ayan na mga gawiks. Swerte tayo na hindi maaraw ngayon dahil sa may ulap yung kalangitan. Ayan. At tayo ngayon ay nandito nga sa bubong, no. Testing natin yung ating ginawang saranggola. So ito na yung natapos natin, no. So ayan, papaliparin na natin to mga gawiks. Si Batman style. So yan, antay lang natin na humangin. Ayun, ayun, ayun na. Woo! Hangin, hangin please. So ayun mga gawiks, lumipad na. Woo! Ayan. Taas. Nasa taas na mga gawiks, ayun. Andun na yung ating Allah, ang tarik na. Ayan. Ang tarik mga gawiks. Yuhu! Ayan na nga, natesting na natin. Ganyan lang kadali gumawa ng <laughs> saranggola mga gawiks. Ayan, papalipas sa oras, pawala sa stress. Ayan, nasa area na. Ang layo na. Tuduan pa natin. So ayan lang yung unang gawa nating style na Batman mga gawiks. Ayan. Ayan, lumakas yung hangin. Ayan, lumakas yung hangin. Ayun.
Ayan na nga. Saan ka na? Di kita makita sa kamera. Ayan na mga gawiks. Ayan. Yoo! Tuduan pa natin mga gawiks yun. Tuduan pa natin sa ating lubid. Saan ka na? Saan ka na? Ayan. Ayan yung ating saranggola. So pwede pa natin yan tuduhan sa ating lubid mga gawiks, no. Ayan na nga. Medyo marami pa to, <laughs> marami pa tong, ayan. So malayo na siya, malayo na. Ayan, umakyat pa sa taas. Sa malayo. So yun na mga gawiks, masayang buhay sa lahat dyan. Tayo ay magpapalipad muna dito ng ating saranggola, no. Ayan, naka-steady. Naka-steady siya. So ayan mga gawiks, ang tarik ng ating saranggola, no. Binawasan natin yung haba ng tali sapagkat ililigpit na natin, no. So ayan, nandyan pa rin siya at dahan-dahan nga nating ililigpit <laughs> yan mga gawiks. Ayan, at siyempre ayan yung mga ibon. Ayan, ang tunay na ibon. <laughs> Ayan, lumilipad, ayan, ayan. At ito yung saranggola natin.